Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong ng mga kapatiran natin, halimbawa ang isang tao sa panahon na obligado na pong magbigay ng Zakatul Fitr ay wala siyang maibigay. Sanhi ng kahirapan at uh, walang pinagkukunan ng ibibigay na Zakatul Fitr. Naobligahan ba siya na magbigay ng Zakatul Fitr? Kapag ka mayroon siyang sobra na pagkain sa panahon na naobligado na po sa kanya ang pagbibigay po ng Zakatul Fitr, ika nga nagkataon na may sobra-sobra siya, sabihin natin mahirap siya, pero sa time na magbibigay na po ng Zakatul Fitr ay sobra po ang kanyang bigas. So, naobligahan pa rin po siya na magbigay po ng Zakatul Fitr. Ngunit ang tao na wala pong kakayahan, wala pong maibibigay sa time na yan, kundi ang natitira na lang po na pagkain niya ay para lang sa pagkain nilang pamilya o para sa sarili lamang niya, dito po ay hindi po siya naobligahan na magbigay po ng Zakatul Fitr. At ito rin po ay napagkasunduan na po ng mga ulama, nabanggit ito ni uh, Imam Ar-Ramli rahimahullah at ni Ibn al-Mundir rahimahullah, na ang tao na walang kakayahan na magbigay po ng Zakatul Fitr ay hindi na po sila naobligahan na magbigay po ng Zakatul Fitr. At sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, at hindi pipilitin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isang tao sa bagay na hindi na po niya kaya. So ibig sabihin mga kapatid, sila po dapat ang bibigyan natin ng Zakatul Fitr dahil lalong-lalo na hindi rin nila kayang magbigay ng Zakatul Fitr at hindi na po obligado sa kanila ang magpagbibigay po ng Zakatul Fitr. Bakit? Kasi wala naman po talaga silang maibibigay at wala po silang kakayahan. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.